Tingnan nyo guys ang aking pusa oh. five forty-nine to ng umaga guys nung nagising ako, tapos doon ako nagtatambay sa kusina namin. Biglang lumapit itong pusa ko at nagpakandong sa akin oh. Nagulat lang ako kasi maldito talaga tong pusa na to guys. Bibihira lang siya lumapit sa akin, bibihira lang magkaroon ng magandang mood. Pero ngayon kusa siyang lumapit sa akin guys. Ano kaya ibig sabihin yan guys? Kasi sabi ng mga matatanda, pag kusang lumapit daw yung pusa sa'yo, may ibig sabihin daw guys. Ayan, nagkakape pa nga ako dyan kasi nagluluto nga ako ng almusal namin sa kusina dyan. Bagong gising lang nga talaga ako dyan guys. Hindi pa nga ako nakapaghilamos, hindi pa nakapagsuklay ng aking buhok. Nagkakape pa ako dyan habang naghihintay ng aking sinaing. Kaya gulat na gulat talaga ako guys nang bigla siyang lumapit sa akin guys. Ayan, tingnan nyo naman yan guys. Oh, napakabait. Oh, nagpapakandong sa akin. Oh, nakaharap din siya sa camera dyan guys. Oh, kala mo naman oh, marunong mag-cellphone. Oh, pero love na love ko yung pusa na yan. Kahit maldito yan guys. Oh, meron siyang nakita ata oh, na hindi ko nakikita guys. Ano kaya yun? Ewan ko ba bakit gustong gusto ko mag-alaga ng pusa. Pero ito talagang pusa to guys. Merong lahi ito binigay lang sa akin ng kakilala ng aking kapatid. Ako nang nagpalaki nito guys. Walang mama, walang papa. Ako na talaga yung kinilala niyang mama guys. Tingnan niyo ang mukha ni Basil. Oh, Basil po yung pangalan niya guys. Ayan, parang may nakikita siyang hindi ko talaga nakikita guys. Ayan oh, hindi siya umiimik dyan oh, kahit tinaplos-aplos ko siya. Minsan natatakot nga ako nito guys kasi bigla na lang siyang nananapak. Akala mo naman kung ano ang nagawa mo sa kanya kasi pag nilalambing mo siya, palagi na lang itong galit. Ayan. Pero ngayon, ewan ko ba kung ano yung pumasok sa ulo at bigla na lang naglambing sa kanyang amo.